Magandang tanghali sa lahat.
Welcome to my vlog.
Si Judi Mix ni na nagalaag kami sa Gaisano Mall.
Nagalaag dahil mi guys sa mall. Advance nga maglaag kini, wala ko kalaag atong fiesta gyud sa Señor San Miguel.
Hindi kasi kami nagala nung fiesta sa Iligan, yung September 29.
Karon nagpaliwas lang ko.
Ngayon lang kami sa 1, October 1. Gumala kami sa anak ko. Kasama din yung isa ko kapamangkin. Bali, apat kami lahat ng gumala dito sa Gaisano Mall. At pagkatapos dito sa Gaisano Mall, pumunta, sabi ng mga anak ko, punta daw kami sa Peryahan, yung carnival. Doon magra-ride daw sila ng kahit anong klase ng ride. Kaya, nagpalipas muna kami dito sa mall. Ang init kasi eh. Punta kami doon sa carnival pag 5 p.m. na. Yun, hindi na mainit doon. Kaya dito lang kami magpalipas ng oras. Enjoy-enjoy lang kami dito sa mall bago kami magpunta doon.
Ano? Ayan na oy.
Marami daw itong ditong pwedeng puntahan mo sa mall, sabi ng anak ko. Pwede daw mag-karaoke, pwede din maglaro ng anong klaseng gusto mong laro. Kaya standby muna kami dito sa mall. Ito talaga ang mall namin sa Gaisano Mall. Ito ang bago na muna malaki ng mall dito sa Iligan. Yan. Tingnan niyo. Kapag Sunday, marami talagang gumala dito. Ito kasi ang tambayan ng mga kabataan at saka family bonding. Kaya samahan niyo kami hanggang matapos ang ano ko dito. Kaya let's go. Sabi ng anak ko, magpunta daw kami sa yung mga laruan dito.
Ta.
Madami daw doon.
Ha?
Oh, nandito na sila. Yung dalawa kong anak.
Ato dito sa giingon ni ate.
Puro babae. Dalawang babae. Yung lalaki kasama namin, yan ang pamangkin ko. Kaya nagpunta na kami doon sa videokehan at ano, sabi niya, laruan. Kahit anong klase ng laro, pwede.
Look at us and cousin, My pamangkin.
Let's go. Lovers ko dyan. Pero hindi ko, ano, hindi talaga pinutol ko itong video kasi